Panalangin bago tumanggap ng komunyon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O mahal na Poong Jesus, lubos akong naniniwala na tunay na nariyan ka sa kabanal-banalang sakramento sa altar. Naniniwala ako na nariyan ang iyong kabanal-banalang katawan at dugo sa abang anyo ng tinapay at alak. O Jesus, umaasa ako sa iyo dahil mahabagin ka. Umaasa akong makakamit ko ang kapatawaran para sa aking mga kasalanan. Ang biyayang mapaglingkuran kita sa buhay na ito at hindi na muling magkasala sa iyo. Patibayin mo ang aking pag-asa, O Jesus. Pinakamamahal na Jesus, iniibig kita ng buo kong puso at kaluluwa. Dahil napakabuti mo at karapat-dapat ka sa buong pag-ibig ko. Ibinigay mo ng buong buo ang iyong sarili sa akin sa banal na sakramentong ito ng iyong pag-ibig. Ibinigay ko sa iyo ng buong buo ang aking sarili. Ibinibigay ko sa iyo ang aking katawan at kaluluwa. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng mayroon ako. Pagningasin mo ang aking pag-ibig sa iyo, O Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.